Hello guys, for this video, birthday ngayon ni Ate Arlyn. Siya yung nakayelong damit, guys. Ayan, ang handa niya ay biko at mga soft drinks.
Happy birthday to you.
Simpleng birthday celebration lang to dito sa aming trabaho. Dito nga pala yan sa may paggawa ng mga sando ng basketball. Dito sa may jerseyhan namin sa may Destiny Apparel.
Happy birthday!
At ang nakaputi ay leader namin. Nagbibideo-video siya para meron daw siyang upload sa FB niya. At sila yung mga kasama ko sa trabaho, guys. Ayan. Hinahati-hati na nila yung biko, guys, para walang dugasan. At lahat makakain. Sila nga pala yung kasama ko rito, guys. Konti lang kami pero masaya naman kami rito.
Sa kawali!
Siya nga pala guys, hindi ako talaga dito nagtatrabaho. Sideline ko lang to.
Asan nila kay Kana?
May extra lang ako dito pag wala kaming pasok sa work.
Latik daw. Kawali. Saan ba?
Wala na.
Ayun pala.
Bumili ka na!
Happy birthday!
Pwede na! Kaya mo sabay-sabay tayo.
Happy birthday! <laughs>
Habang inaasikaso nila yung pagkain guys, yung iba namin kasama ay nagtatrabaho pa. At ako, eto, busy naman kakain na ng tubig. Kasi nga, konti nga lang ang gawa ko, kaya ayan, palakad-lakad muna ng person. Kasi tatapusin ko lang yung gawa ko at maya-maya uwi lang ako. Siyempre, kakain muna tayo dahil may birthday.
You know you love me, I know you care. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
O diba, napasaya pa si Ana, ha.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to.
At ayan, nagpapakit naman ako sa harapan niyo, guys.
Happy birthday to you.
At ayan, tara guys, kain tayo ng biko. Ang sarap ng biko guys, gawa ng birthday celebrant namin yan. At ayun sila, kumakain na rin, tahimik lang sila sa isang gedli.
Seryoso ang lahat ah.
Ang sarap. Oy, merienda time na! Wala na sa ayos yung hati ah. Wala na ng hati.
Thank you for watching!